Unsa na imong baligya?
Turon, maruya, pinaypay.
Makitaan man gud ka didto be. Patilaw daw ko be. Wala kay klase pag hapon na?
Dili, taga Domingo lang ko. Sunday school.
Sunday school ra ka. Kay nga naman.
Kay wa man gud ko'y mama.
Ha?
Kay mama.
Papa nimo naa.
Nasa man.
Naa sa Samal.
Lola lay gabuhi.
Lola na lang gabuhi nimo. Nganong wala naman kay mama?
Ngay nagbulag sila sa akong papa, yung palayo dahil na akong mama.
Oh.
Away.
Agaway. Hmm. Tapos namaligya na lang ka karon.
Mm, tubo ko.
Kinsa man ni ikaw ang nagluto ani o imong lola tapos ikaw gabaligya?
Di akong lola. Mm.
Maong pag nag-eskwela ka every Sunday na lang. Unsa man pud ni imong baligya diri?
Turon, ug maruya.
Turon. Hmm. Aon tilawan ni be? Kani. Kaning turon unsa may sulod ani?
Saging.
Saging gyapon ni sulod.
Mm.
Hmm. Sige. Tapos kani saging ra man ni no, kani. Everyday ka gabaligya ani. Nya pag Sunday klase nimo. Pila na imong edad?
Dose.
Pila naman ka katuig nagbaligya ani? Kinsa imong pangalan bi? Iladyo na ka diri dapita. Unsa man ni nga lugar dai diri?
Katalunan unsa?
Katalunan Grande. Dugayan na nimo padaw ni be. Sa karon ipadaw ni kay ipadaw ni tanan kung pila. Nakasuway na ba ka nga naay nagpalit sa imong nga fourteen tanan?
fourteen.
Nakasuway na ba ka pang fifteen ni?
fifteen na.
Nakasuway na ka nga gipalitan ka kanang hurot? Wala. Okay, karong ano na, na ano ko sa imo ang ano ba, no? Nga wala ka ng mama, ang lola na lang nagano sayo, nag-alaga. Tapos every Sunday na lang ka nag-ano no, nag-aral. Unsa naman kay grade?
seven.
Grade seven. So pila man ni tanan?
one hundred fifty.
one hundred fifty. Okay. Ingnani ha, para makauli na ka kay init kaayo. Ha? Init kaayo. Ikaw na lay bahala ani nang naa ba kay mga kaano dira nga mga bata?
Mm, ako mga amigo.
Imong amigo. Okay. Bale one hundred fifty. O ako sang bayaran no. one hundred fifty. one hundred fifty ha. Di bayad na nako na tanan, no? Tapos nako yatag nimo. Kani one thousand imuha na na, ha? Tapos w- wait lang ha. Nasa ko ano nimo. Wait lang.
Iuli ni sa imong ano para malipay imong lola ha. Gi maura to ha. Ha? Maura to. Sige, ikaw na ibahala ani kung tagan nimo to imong mga amigo. Ha? O sige ha. Ani nasa ako ha, amping pirmi ha. Dugayan Oh, dag dagan dug, dugayan na nimo nagbaligya ay nani no.
Salamat kay Kol.
O sige ha. Uh, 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 sige ha.
Antos ko ani. Ah.
Buutan nimo ha. Sige. Sige, libre, sige. Bossing. Boss. Libre, turod. Ali. Ali. Sure, para makauli na ni. Mm. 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 Thank you. Ah. Okay. Amping ah. Amping. Daw dala ni. Ano, para makauli na ka ha. Mm, okay. So yun mga idol, sa wala pa nakapalo sa akin, follow, like, and share. Botcholoy. God bless.